Guys, ito sobrang traffic magkabilaan, oh. Asa na kaya yung mga traffic aid na pang alas 5? Anong oras na, oh? Oh, mag alas 6 na. Magkabilaan ang traffic dito sa may Centennial. Punong-puno. Pati ambulance hindi makalusot. Ay nako, tapos umuulan pa. Nako po. Ayan, kabilaan yun yung truck na kabila o yung kabilang linya. Dito naman sa side, buti may mga motor na nakakalusot. Ayan. Ayan guys, medyo wala nang galawan talaga. Ganun din dito kabila. Yung mga tao naglalakad na lang. So ngayon lang gumalaw guys. Ngayon lang nagkaroon ng tao dito sa intersection. Grabe talaga itong taong gobyerno natin. Ay nako. Kabila o yung kabila hindi pa nagalaw, kami pa lang. So kawawa yung mga pumapasok ng alas 7 malilate. Buti na lang ako alas 9 pa. Charot. Punong-puno, pati ambulance oh, hindi makalusot. Ayun oh. Yan. Kabilaan yan guys, punong-puno oh. Halos walang galawan. Dito yan sa may Centennial sa Kawit guys. Kaya kayo mag-allocate lagi kayo ng extra time pagpapasok sa trabaho. Yan lang guys. Maraming salamat at magandang umaga muli. Bye.